Si Katrina.
Yan, tago, tago niyo ako.
Ayun nga oh.
Tago.
Putik na.
Nasaan si Katabaw?
Hindi kasama dito.
Hindi naman namin kasama yon.
Anong hindi? Ikaw yung nag-aya nyo kanina ha? Sinabi sa akin ni Dende, nagpunta ka sa bahay. Sabihin nyo na kung ayaw nyong madamay. Patago-tago ka pa talaga dyan ha?
Dito tayong kalirayan.
Alis na kayo?
Oo.
Sige.
Anong sige?
Sunod na lang ako. <laughs> Sunod na lang ako.
Wala.
Oo, oh, sunod na lang ako.
Hindi nga.
Oo. Sige.
Tagal-tagal mo hindi na sumasama eh.
Sige, susunod na lang ako.
Basta, antayin ka namin doon.
Oo.
Sige.
Sige, ingat kayo. Una na kayo.
Sunod ah.
Sige, sige, sige.
Mama, ang ganda naman itong picture.
B, nasan papa mo?
Hindi ko alam. Umalis.
Umalis saan daw mapunta?
Hindi ko alam.
Hindi siya yung nagsabi kung saan ang pupunta. Sino kasama?
Si Tito Java. Sumama si, si Papa.
Pakagaling talaga ng papa mo ah. Umiwas na naman dito sa mga gawain dito ah.
Ay, maniwala sa amin eh. Masyado mo kasi ina-advance.
Bawal sunod.
Ha?
Bawal ako sunod.
Yabang-yabang pa kagabi.
Ah.
Tigil man pag-iinom ngayon, ano?
Hmm, kain muna.
<laughs> Ano ka?
Oh, kampay tayo, kampay.
Kampay, kampay.
Kampay. Oh, bye.
Kampay, para sa tagumpay, ni Katabaw, nakalusot.
<laughs> Nakalusot sa asawa. <laughs>
Ayos, ayos diskarte mo ah.
Hindi ako nakalusot.
Oh?
<laughs> Tumakas ako.
Oh.
<laughs> Ay, ganun din naman yun eh.
Ganun.
Magpapaalam kasi hindi, pagagalitan ka rin naman. Ay, tumakas ka na lang. Eh, isang galit yun bukas.
<laughs> Gawain ko rin yan.
Ang mabigat niyan, masundan ka dito.
<laughs> Ay, hindi naman siguro, gabi na.
Ah.
<laughs>
At saka ano, malayo masyado naman to.
Oo. Wala naman sasakyan galing sa atin. Punta rito, wala.
Malay mo baka nag-arkila. Yun.
Yun lang.
Oh, yun lang. Dun, dun tayo tapos.
Yun lang.
Pag nag-arkila yun. <laughs>
Uy, si Katrina.
Yan, tago, tago niyo ako.
Ayun nga oh.
Tago. Tignan.
Tabo.
Kuya Sander, nasa si Katabaw?
Ay! Hindi namin alam.
Wala.
Hindi niyo alam.
Hindi, hindi, hindi kasama dito.
Hindi naman namin kasama yon.
Anong hindi? Ikaw yung nag-aya nyo kanina ha? Sinabi sa akin ni Dende, nagpunta ka sa bahay. Nasa si Katabaw?
Wala dito.
Anong wala? Pagtatakpan nyo pa.
Wala nga, wala.
Wala, wala, wala dito.
Wala, wala kami, wala. Hindi namin nakita yon.
Sabihin nyo na kung ayaw nyong madamay.
Ikaw, ikaw kalbo, ikaw. Sinasabi niya ikaw, ba, tapos matadamay pa kami. Wala, wala naman dito eh.
Wala namang tatabaw dito.
Nandyan yung tricycle ha.
Yun lang. Bahala ka dyan, kalbo. Labas kami dyan.
Nasaan?
Wala din ako alam dyan.
Ha? Laba, labas ako dyan, ha? Labas ako dyan.
Bye, kalbo, kalbo lang palang ano.
Yung kalbo.
Pag yun nakita ko, ay naku kayo. Patago-tago ka pa talaga dyan ha.
Patago-tago ka pa, tinatakas, taka, tinakasan mo pa ako?
Aray ko, paano mo ko sundan dito? Sakit.
Sinabi sa akin ni Denden. Tapos ngayon patago-tago ka pa dyan, labas naman yung tiyan mo.
Tinuntok ko. Sobrang sakit naman.
Ano? Tara, umuwi na sa bahay.
Sakit nun. Sundan mo pa talaga ako dito, tinakasan na nga kita. Sabi ko,
Tatago ka pa, kita naman yung tiyan mo dyan.
talaga ikaw, tara na nga.
Mapapahiya ka talaga dyan.